Let's go, let's go, let's go, let's eat! Come on, let's go! Come on, let's go! Let's eat here! Let's go, let's go! Dali, dali, careful! Grabe, sana lagi tayong ganito, no? Yung masaya.
Hindi sana. Dapat.
Nako.
Dapat lang lagi na tayong ganito kasaya. Kalimutan na natin lahat ng mga problema ng pamilya natin.
Dapat linisin na natin yung pangalang Palacios. Magsimula tayo sa mga bulinggit na to. <laughs> Diba? Palakihin natin sila ng may respeto sa kapwa, may pagmamahal sa kapwa. Nang sa ganun, hindi na nila ulitin yung mga kasamaan ng mga Palacios na nauna sa kanila.
Actually, gusto kong balikan yung families na naapin nila Tita Aurora, Tito Galvan. Gaya ng family ni Tonyo. I'm planning to give a part of my wealth to the miners who suffered before.
Suportahan ka namin dyan, Rebecca. Actually, nag-iisip din kami ni George na magtayo ng foundation para sa mga minero. Di ba, George?
We'll provide scholarships para sa mga anak ng mga minero. Gagawa din tayo ng mga livelihood projects.
That's great! Oh my gosh, I'm excited. Okay, wait. Pwede ba please, huwag na kayong lumipat ng bahay? Pwede ba yun?
Eto na nga.
Ano yan?
<laughs> Hindi na kami lilipat. Magsasama-sama na ulit tayo sa isang bahay.
Oh my God!
Babalik na tayo dun sa estate. Actually, kausap ko kanina yung architect. Ang sabi niya, malapit na daw matapos yung renovation ng Palacios Estate. <laughs> Doon na tayo ulit.
Kaya.
Sam, merong gustong sabihin sa'yo itong bunso ko. Halika na, anak.
Ate Sam, gusto ko po sana mag-sorry.
Para saan?
Nung binugbog po ako ni Kuya Cairo, si Sir Galvan po ang nag-utos nun. Kayo po pinagbintangan ni ate. Pero imbes po sana na i-correct ko siya, nagpadala po ako sa takot. Sorry po.
Ward, ibaon na natin sa limot lahat ng mga nangyari sa nakaraan. Okay na yun.
Thank you, Ate Sam.
Salamat, Sam. <laughs>
Ay, nako! Kain na!
Yes.
Kain na tayo!
How about bread? Do you like bread?
Hindi mo ako kailangang iwasan.
Okay ba?
You're not mad? The mercy.
Yan, sandwich.
Anak ako ng asawa mo sa ibang babae.
Sila ang may kasalanan sa akin. Hindi ikaw. Kung sila napatawad ko, ikaw pa ba ang hindi?
Ayos na.
Kaya tayo.
Mm.
Malinis na. Oh, you want this?
Ah, dito na po, ano? Rebecca. Yan.
Okay.
You want bread, ha?
Wow!
<laughs>
Sweet! Kain marami, ha? Tayo. Sarap.
Okay na tayo. Kaya pa ako nagugutom mo eh.
Oh, you want more hot dog? Can I sit beside you, anak?
<laughs>
Ah, wow!
Mama.
Okay.
Ito. Sa'yo na muna to.
Yes. Wipe your mouth after, ha?
Gusto mo nakatayo?
Apo ko.
Oh, stop crying. It's okay, baby.
<laughs>
It's naiinitan na si baby.
Ma, sandwich.
Siguro.
Oh.
Oy, ang apo ko.
Ay, hindi siya masyadong nag-blink.
Ano yun?
Yes.
Diretso lang.
Sa wakas, natapos din ang lahat ng problema natin. We can finally live in peace. Drama yan.
<laughs> Wala. I guess I just feel so relieved na sa dami-dami ng lahat ng problema na pinagdaanan natin, andito pa rin tayo. Magkasama. Masaya.
Tara na, balik na tayo dun sa cottage.
Siguro mauna ka na. Magpapahangin muna ako.
Sige. Bilisan mo ha. Hahanapin tayo ng baby natin.
Sige. Sunod ako.
Paco? Paco, patawarin mo ko. Patawarin mo ko sa naging kasalanan ko sa'yo. Nag-usap kami ni George at ni Rebecca. Nangako kami sa isa't isa na palalakahin namin na maayos yung next generation ng mga Palacios. Wala na magiging patayan sa mga Palacios. Wala na.
Sis?
Sam?